Isang magandang araw po sa lahat ng mga minamahal ng Diyos na para sa atin ang Diyos ay pag-ibig, period. Sumainyo nawa ang pag-ibig ng Diyos, ang biyaya ng Lord Jesus Christ, at ang pakikipisan ng Holy Ghost ay sumainyo no ang lahat, mga anak ng kapayapaan. Napakahirap ang daan ng Diyos. Ang tanging matalino. Ang utos sa mga followers ni Kristo ay magpumilit pumasok sa pintuang makipot at makitid na daan. Kung aalalahanan natin, ang 12 unang apostol ay tinawag sa madaling paraan, ngunit si Apostol Paul, bago siya tunay na iniligtas, siya ay binulag ni Kristo dalawang mata, ngunit ipinagkatiwala ng Diyos sa kanya ang ebanghelyo ng di pagtutuli, Galatia Kapitulo 2, 7-8, na mensahe na nagpapahayag na ang mga Hentil ay nasa ilalim ng batas ni Kristo at tunay na naligtas sa pamamagitan ng biyaya na hindi inaaring ganap ng kautusan sa pamamagitan ni Moises, kaya ang mga Kristiyano ay magiging walang hanggang bituin sa langit. Ngunit ang unang 12 apostol ay ipinagkatiwala sa kanila ng Diyos ang ebanghelyo ng pagtutuli sa pamamagitan ni Pedro, Galatia Kapitulo 2, 7-8, na nagpapahayag na sila ay bumagsak mula sa biyaya tungo sa ikaaring ganap ng kautusan. Kaya nga ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tinanggihan ng mga Hudyo ang Kristo ang Mesiyas, dahil walang epekto sa kanila ang Panginoong Hesus Kristo. May kautangan silang tuparin ang buong kautusan. Binigyan ng Diyos ang Israel ng espiritu ng pagkakatulog, nananatili silang mga buhangin sa dalampasigan. Kaya't natupad sa kanila ang nasusulat na ang una ay dapat na mahuli at ang huli ay dapat na mauna. Juan Kapitulo 9 versikulo 39. 39, at sinabi ni Jesus, "Para sa paghatol ako ay naparito sa sanglibutang ito, upang ang hindi nakakakita ay makakita, at upang silang nakakakita ay maging bulag." Sa lahat ng mga Adventist, gusto ba nilang magpaalipin sa batas at ariing ganap sa pamamagitan ng kautusan? Gusto ninyo bang mamuhay tulad ng mga Kristiyanong Hudyo na nahulog mula sa biyaya, Galatia Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 4, na may utang na sumunod sa buong kautusan? Tayong mga Gentil ang kinahabagan ng Diyos at darating ang panahon na ang mga Israelita ay magtatamo rin ng awa mula sa Diyos. Masaya at maligaya tayo na dapat dumadating tayo sa pagkaalam ng katotohanan. Mga kapatid kay Kristo, God bless us all sa lahat ng mga tupa ng ating Lord Jesus Christ. Thanks to God, to Him belongs all the glory in Christ.